Hi guys! Para sa mga hindi pa aware sa issue ng blind community sa latest update ng GCash version five point nine three point zero na nirelease nila noong November twenty, twenty twenty-five, ipapakita ko sa video na to kung ano yung nagiging problema namin at ano ang mga temporary accessibility solution or workarounds na nadiscover namin habang hinihintay namin ang update ni GCash. So, tara! Usually, kapag nagna-navigate kami gamit yung aming phones tsaka screen reader, nababasa yung aming, uh, nahahawakan or gaya niyan, nag-explore by touch tayo.
Apps. Out of pager. Play Store. In pager.
Yan. O kaya mag-right or left swipe.
Camera. Play Store. Google folder. Google Discover. Out of
Ayan, kung napansin nyo, nababasa siya. So, subukan natin buksan yung GCash app.
Apps. App screen. Page one. GCash. GCash. GCash.
So, ayan, subukan natin mag-swipe. Yan. So, nag-right at left swipe ako, pero walang binabasa yung aming screen reader. Um, para bang walang laman yung app. So, kahit mag-explore by touch ako, yan, walang nangyayari. Itong problemang ito ay nangyayari sa halos lahat ng screen readers sa Android. Sa TalkBack, gaya ng gamit ko ngayon, wala siyang binabasa. Same is true kapag jieshuo ang gamit. Kahit mag-swipe ka, maririnig mo lang yung sound ng pagsaswipe pero hindi niya nababasa kung anong meron. Well, sa Prudence, may konting nababasa, pero may issue pa rin sa focusing kasi kapag dinouble tap mo siya, mali pa rin yung natatap na item or element. So, di ba dapat login screen ito? Pero dahil dito sa accessibility issue ng GCash, hindi kami makalogin sa account namin. So, for today's video, ang isi-share ko sa inyo ay yung ilan sa mga temporary o pansamantalang remedyo na na-discover namin na maaari nating mai-apply habang hinihintay natin yung hopefully yung bagong update ng GCash para maging accessible ito sa atin. Unfortunately, sa TalkBack ay wala pa rin talaga akong makuhang remedyo eh. Pero subukan natin sa ibang screen readers. Ipapakita ko sa inyo.
So, nag-switch muna ako sa Prudence muna. Prudence muna ipapakita natin. Tapos, in-off ko si TalkBack. Tingnan natin kung ano yung mga nababasa niya at kung ano yung mga temporary workarounds na pwede natin gawin pansamantala.
Dash.
Temporary na, pansamantala pa. <laughs> So, open natin yung GCash app.
Application icon.
Aha.
Dash.
Ayan. So, si GCash, try natin mag-right or left.
Dash.
Ayan. Try natin mag-right or left swipe.
Enter your M P I N. Never share your M P I N or O T P with anyone. V five point nine three point oh eleven twenty-five.
Ayan.
Plus sixty-three dash edit box.
So, nababasa, di ba? Nababasa naman niya.
one.
Okay.
Edit box.
So, try natin mag-tap lang muna ng isang number.
one, two,
So, kunyari, two. Ayan. Dinouble tap ko siya. So, tingnan natin sa edit box.
one. Edit box.
So, nakita nyo, hindi siya nag-type. Try natin i-double tap yung edit box.
one, two,
Tapos, hanapin ulit natin yung two.
one.
Balik tayo.
Edit box.
So, hindi siya nagta-type. So, ano yung pwede nating maging remedyo sa mga Prudence users? So, nakita ko lang parang pwede sana, although minsan nag-work, minsan hindi, yung, uh, recognize text on screen. Ayan. So, pwedeng mag-assign kayo ng gesture para makuha nyo yung feature na yon, o kaya ilagay nyo siya sa mag-customize menus kayo para pag pinalabas nyo yung menu, nandun na siya sa mga choices. So, siguro ilalagay ko na sa comment section or sa description yung link nung isa ko pang tutorial kung paano mag, ano, mag-assign ng gesture or maglagay sa custom menus. Sa case ko, magtatap lang ako ng three fingers once sa screen para lumabas yung menus. Ay, wait lang.
one. Edit box.
So, yan. Tinapat ko muna siya sa edit box. Subukan ko lang.
Main menu.
Ayan. Lumabas yung main menu. Hanapin ko yung,
Prudence settings. Translation. Recognize the text on screen.
yan, recognize the text on screen. So, double tap ko siya.
Dash. M.
Ayan. So, may lumabas na dito.
Mary.
Uy.
Dash. Plus sixty-three dash nine. Dash.
Ayun. So, ito yung mga text na nakikita niya sa screen.
Plus sixty. Enter your M. Never share you two.
Hindi pa masyadong maayos ang, ayan.
four. three. five. six. Help center.
So, kung napansin nyo, hindi lahat ng numbers lumalabas pa.
six. five.
Ayan. So, medyo may problem din talaga.
three. four. two.
So, try lang natin mag-tap ng two.
Never share you binder two.
Tapos, check natin kung nabasa.
Enter your M P I N. Never share your M plus sixty-three dash
Ayun, nag-type siya, di ba? Oh, so, kung gusto mo i-type ulit yung next digit, for example, uulitin mo yung process na yon, yung palalabasin mo sa menu or sa gesture yung recognize text on screen, then mamimili ka nung, uh, number or le-, uh, mga numbers para mabuo yung M PIN. So, ang problema nga lang, hmm, ang hindi ko lang sigurado kung paano kapag, uh, face recognition or fingerprint yung login nyo. Kasi ako, M PIN lang talaga yung gamit ko. So, dito ako nagkaka...
one, two,
Yan. So, ulitin natin. Oops. Ayaw mo.
three, two. Main menu.
Yun. Medyo hindi rin minsan gumagana yung shortcut.
Copy.
Parang nagko-conflict si screen reader.
Recognize the text on screen.
So, ulitin ko yung recognize the text on screen.
Dash. M. Mary. Dash.
Tapos, hanapin ko yung next number.
Plus six. Enter your M P. Never share your M P. five B nineteen. four. three.
Double tap natin yung three. Tapos, tingnan natin kung nag-type siya.
Enter your M P I N. Never plus sixty-three twenty-three. Edit box.
So, yun. Nagta-type siya. So, for the meantime, yan muna yung pwede natin maging workaround sa Prudence. Although, yun nga, mukhang limited yung numbers. Siguro, kailangan nyo na lang i-swipe, swipe muna yung screen para kung sakali baka umusod din kung ano yung makikita dun sa recognized text on screen. So, try naman natin sa jieshuo. Ano yung pwede natin maging remedyo sa jieshuo. So, yan. Nag-switch na tayo sa jieshuo. Try natin i-open si GCash.
GCash. Home. GCash. GCash.
So, yan. Sinusubukan ko mag-swipe. Ayan. Nakaririnig nyo lang yung sound nung siguro paglipat ng focus sa bawat items, pero wala rin binabasa si GCash. So, ano yung pwede natin maging workaround dito? Uh, by the way, credits din sa ating mga kaibigang GCash users na si Ting at saka si Eman. Thank you sa pag-share. Sila yung mga nag-share sa akin na tong trick na to. Disclaimer lang po, hindi kasi ako talaga expert sa jieshuo. So, um, pagdating sa gestures, kayo na pong bahalang mag-assign or kung ano yung mga pwede nyong gawin para mapalabas itong feature na to. Ang um, sabi nila, pwede raw gamitin ang list browsing at saka virtual screen. Pero this time, ipapakita ko lang yung sa list browsing. So, kayo nang bahala mag-assign ng gesture. And also, gumagamit nga pala ako ng free version ng jieshuo Plus. Ayan. So, uh, sa case ko, ang gagawin ko ay mag-swipe up, then right ako.
Main menu.
Ayan. Para palabasin yung main menu.
Granular browse, list browsing.
So, nandito yung list browsing. Double tap.
GCash list browsing.
Ayan. Tingnan natin kung anong nababasa niya.
Plus six three, enter your M P I N. Never share your M one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero,
Yun, in fairness, kompleto. So, kapag may M PIN ka, makikita mo lahat.
four, three, two,
So, try lang natin mag-type halimbawa ng two.
one, two. GCash.
Tingnan natin. Ay! Ayun pa pala. Um, <laughs> kailangan niya pala, yun lang downside. Each time, kahit sa Prudence, each time na mag-execute kayo ng navigation or ac- any action sa GCash app, ay kailangan nyong gawin yung command para sa uh, recognize text on screen sa case ni Prudence. Then dito sa jieshuo naman ay yung list browsing. So, try natin ulit
Main menu. Granular browsing, list browsing.
para makita natin kung ano na ba.
GCash list, plus enter your M two. Never share your M P I N or O T P with anyone.
So, so yon, na-type din yung number. So, ituloy-tuloy lang natin yung pagta-type ng PIN natin, ng M PIN.
one.
Then, papakita ko sa inyo kung ano yung nababasa din ni uh, jieshuo sa loob ng GCash.
Processing. G. Remind me later.
<clears throat>
Main menu, granular browsing, list browsing. GCash list, remind me, scroll back button, remind me later. GCash.
So, nandito na ako, nakalagin na ako. Try natin mag-list browsing ulit
Main menu. Granular, list browsing.
para makita natin kung anong meron.
GCash list browsing. Hello, available, seventeen point, cash in, enjoy one, verify, description.
Load.
Ayan. As you can see, kung ano yung normal na nababasa natin sa mga s-, gamit yung screen reader natin before sa previous updates ni GCash, ganun na siya ulit.
Description. Bills.
So, dito mo na lang pipiliin kung ano yung kailangan mo. And then, wag niyo lang kakalimutan na talagang each time na kailangan yung gumalaw dito, eh, kailangan nyo execute yung list browsing, ah, function ng, ano, ng jieshuo. Kung mapapansin nyo, matrabaho nga lang, medyo mahirap at matagal. Pero, eto muna, pansamantala, yung maaari natin maging solusyon o, ah, remedyo, workarounds para lang magamit natin itong GCash app habang hinihintay natin yung update. Bago po tayo magtapos ay meron lang po sana akong simpleng pakiusap. Please help us achieve financial freedom and independence by making e-wallets and banking apps accessible for screen readers. twenty twenty-five na po at ang mga bagay na dating tila imposibleng magawa ng mga blind and visually impaired ay nagiging posible na ngayon dahil sa technology. Sana i-take advantage natin ito at gawing accessible and readable ang mga apps para sa lahat. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na video!